Bukod sa korupsyon at katiwalian sa gobyerno, ang malawakang kilos protesta noong nakaraang araw ng linggo ay paggunita din sa ika-53 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Kinundena ang batas militar na dineklara noong 1972 ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. dahil sa pang-aabuso ng mga otoridad sa mga kilos protesta. Ngunit sa mga kilos protesta noong araw ng linggo, kabaliktaran ang nangyari. Ang mga pulis ang sadyang sinaktan ng mga rallyista. Hanggang gabi ng linggo, ayon sa pambansang pulisya, umabot sa 113 ang naarestong individual at halos kalahati sa kanila ay kabataan at menor de edad.
Base po dito sa ating itala, ito po initial lamang, no? Meron po tayong 113 na individual ang nahuli po natin. Ito po yung nahuli natin sa Ayala Bridge, total po na 51 individual, 38 po dito ay adult, dalawa pong minor dito na iti-turn over po natin sa Reception and Action Center ng MDSWD. At 11 po yung minors na subject po for determination of their discernment. At doon naman po sa CRB Mendiola, nakapag-aresto po tayo ng 21 na individual po dyan. 14 po dyan yung adult, 7 po yung minors, at ganun pa rin po, determination po ng discernment. Sa CM Recto po, meron po tayong 41 na individual na aresto. 13 po dyan ay mga adults, 28 po yung mga minors po dyan na isa subject din po natin sa discernment. Meron po tayong total na 65 na adult at meron po tayong minor na 48 po.
Ang mga naaresto na wala pa sa hustong gulang ay sasailalim sa pagsusuri upang malaman kung batid ng kanilang murang kaisipan ang ginawa nilang karahasan. Ang mga naaresto naharap sa patong-patong na mga kasong kriminal. Mga miyembro ng hip-hop gang, sabi pa ni Ines, ang mga naaresto at ito anya ay base sa pag-amin ng ilan sa mga sospek. Mula sa maayos na rally sa Luneta Park, naghiwa-hiwalay ang mga sospek, ang ilan ay nagtungo sa Ayala Bridge at ang iba ay dumiretso sa CM Recto Avenue at Mendiola. Ikinumpisal din ng ilan sa kanila na naimpluwensyahan lang sila ng isang local rapper na tinutukoy na ngayon ng mga otoridad.
Initially po, nakuha lang natin information. Mga meron po ito ng mga hip-hop na gangster. Yun lang po yung nakuha natin. At ang kiniklaim po nila, na-influensya lang po sila ng isa pong tinatawag natin na mga isang rapper na personality, pero hindi pa po natin napabalidate ito. Account lang po ito ng mga nasa kustodiya po natin.
Yung ginawa nila na yun, Inimpluwensyahan sila nung isang personality na gawing marahas yung
Yung po lang yung account nila. Kasi nakita naman po natin na pinagsusuot sila ng kulay itim na damit, pagsuot po ng bonnet, pag ganito po. At yun po yung nakita nating grupo na gumawa po ng kaguluhan doon po sa nasabing lugar. Dito po sila gumawa ng pananakit dito po sa kahabaan po ng Ayala Boulevard at Romualdez, at hanggang dumaretso po sila dito po sa may Mendiola hanggang dumating po sila ng Recto.
Bukod sa sinunog na container van, may iba pang mga sinira at pinasok na establishmento ang mga sospek, kabilang ang isang hotel at isang presinto ng mga pulis.
Meron po silang sinunog na container van, meron po mga motorcycle ng pulis natin at mga private individual. Sinira din po nila yung mga ibang establishment sa kahabaan po ng Recto, kasama na po yung isang hotel dyan. Kasama na rin po yung isang opisina natin, ang District Mobile Force Battalion, sinira din po nila at niransak po nila yon.
Si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso binanggit sa isang interview na may isang dating politiko sa Maynila at isang abogado na nagpondo sa mga nanggulo at ayon kay Ines, kasama ito sa kanilang masusing iniimbestigahan.
Lahat po yun, lahat po ay tinitignan po natin at iniimbestigahan po natin.
Major, Pilipino ba yun? Or tiga ibang bansa po?
Wala pa po kaming ganyang mga impormasyon, hayaan niyo muna po kami na mag-imbestiga at gumawa po ng mga iba pa pong detalye.
Ayon pa kay Ines, posible na isailalim sa drug test ang mga naaresto at hindi rin anya isinasantabi na nasa impluwensya ng alak ang mga ito kaya't sila ay naging marahas. Samantala, sa kabila ng naganap na mga karahasan at kaguluhan, sinabi ng pambansang pulisya na sa pangkalahatan ay naging mapayapa ang naging pagtitipon na higit 80,000 katao noong linggo sa Maynila. Ang mga karahasan itinuring na lamang na isolated incidents.
Nananatiling naging mapayapa ang kabuuang pagtitipon sa kabila ng mga isolated incidents.
Kaugnay pa nito, nagtungo sa Camp Crame Lunes ng hapon ang Samahan ng Progresibong Kabataan o SPARK at hiningi ang pagpapalaya sa mga naaresto. Sabi nila, bugso ng matinding galit ang mga nangyaring karahasan.
Pinapanawagan natin na palayain ang lahat ng mga inaresto kahapon doon sa mga 53rd Martial Law Commemoration Protest, yung mga anti-corruption protest na sumiklab kahapon dahil sa galit ng tao sa elitistang pamumuno. Kung titignan natin yung galit ng masa kahapon, nagsama-sama na yung taong bayan para ipakita ang kanilang galit. We cannot divide and conquer kung paano yung tamang paraan para ipakita ang kanilang galit. Itong mga kasama sa masa kanina kahapon, ano rin sila eh, biktima sila ng korupsyon. Wala silang social services sa Maynila.
Kulang na kulang yung edukasyon, yung budget ng edukasyon para sa kanila. Sila yung mismong naapektuhan ng isang trilyong ninakaw ng mga kurakot.
Direktang apila ni Basuel kay Pangulong Bongbong Marcos Jr.
This is nothing short of a brutal crackdown similar to martial law. Mahiya naman si Marcos kung tutulad siya sa tatay niya. In fact, this is a challenge to President Marcos. If you truly wanted to join, kung may wala ka lang sa gobyerno, you truly wanted to join the September 21 protest, pakitaan mo ng tunay na salita. Iutos mo na palayain na yung mga inaresto kahapon at imbestigahin kung bakit ganun yung violent police crackdown. Hindi yung magpapagawa ka ng PR na nagsasabi na provocateurs yung mga kasama doon dahil lang sinasabi nila na mumurahin yung pangalan mo. Mr. Marcos, be fair. Otherwise, you are nothing worse than your father. In fact, you may be worse.